Gulay.
Sige, ulit.
Tayo nang kumain ng masustansyang pagkain. Ng masustansyang pagkain.
Gulay.
Gulay at prutas ang dapat kainin.
Ang sabi,
Ang sabi ng nanay ay kumain ng prutas at gulay
sapagkat
sapagkat ito ay pangpahaba ng buhay.
Kalabasa.
Kalabasa,
Sige.
Kalabasa,
Sige.
Kalabasa, sitaw, kamatis, talong, at okra,
Talong, talong at okra. Sibuyas, kamatis, malunggay at
sibuyas, kamatis, malunggay at iba pa.
okay. Ito ang mga gulay
Ito ang mga gulay na dapat kainin.
na dapat Saging, saging at pinya
Saging, saging at pinya ay may bitamina
ay upang katawan ay sumigla.
upang katawan ay sumigla. Ito ang mga gulay.
Itong prutas.
Itong prutas at na gulay.
Prutas. Hindi, itong prutas na mangga.
Itong prutas na mangga ay aking paborito. Kita niyo naman, ako'y gwapo at macho.
Kita niyo naman, Ang batang di kumakain.
Ang batang hindi kumakain ay laging sakitin.
Hindi. Ang batang di kumakain ng prutas at gulay ay palaging sakit
Ang batang hindi kumakain prutas at gulay ay palaging sakit
at mahina ang resistensya.
At mahina ang resistensya.
Gulay!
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 Makulay ang buhay
Makulay ang buhay kapag kumain ng prutas at gulay.
kapag kumain prutas gulay. Kaya atin nang ugaliin
Kaya atin ang ugaliin
prutas at gulay.
ang prutas at gulay
Prutas ang kainin.
Ang kainin.
Kung nais nyo, huy, maging katulad ko rin.
Kung nais nyo rin.